Congratulations, everybody, for a very successful promo event. Cheers! Cheers! Cheers. Rodriguez Supermart is not just a family business. It's family. And I would like to cherish this moment. I'd like to appreciate all the friendships, the relationships that we've had through the years. Maraming salamat sa inyong lahat. Everybody, malapit na ang anniversary natin. Gusto ko lang sabihin sa inyo na we should have a new leader. Yes, ang leader na yan ay ang magpapatuloy sa lahat ng magagandang ginawa namin ni Minda sa kumpanyang ito. And with that said, I would like to make a special announcement. I've decided to retire. Yeah. Itong darating na 20th anniversary celebration natin.
Boss Robert, mawalang galang na po. Pero kami mga staff po dito, gusto po namin malaman, kapag nag-retire na po kayo, sino ang papalit sa inyo?
Ah, nandito siya ngayon. Nandito siya ngayon. At nakakasiguro ko, yung presidenteng papalit na yun sa akin ay kakayanin niya lahat ng mga challenges. At siya rin ang magpapatuloy na maging number one ang Rodriguez Supermart sa puso ng ating mga kliyente at mga customers. She is going to be our best president. Yang ating presidenteng yan ay ang susunod na magmamahal sa Rodriguez Supermarket. Ipinagmamalaki ko at pinagmamayabang ko
na ang susunod na mamamahala ay walang iba kung hindi ang aking pinakamamahal,
Gina Rodriguez.
Yes! Oh! Yes! Oh! Oh!